Magandang umaga po mga kalaki, August nineteen na po at ito na po ang mga three digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan na kanina po nakatutok at nag-aabang. Umpisahan po natin ang pamimigay ng three digit lucky numbers. Pwede niyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po mga kalaki. Alas otso na po ng umaga, ilista mo na. Ito na po sa Dubai, two one nine five. two one nine lang, two one nine, Malaysia, three one seven, Taiwan, six two three, Thailand, seven zero five, Philippines, zero two eight, Texas, one three seven, China, six nine eight, Singapore, two three four, Hong Kong, six one seven, Sweden, three zero eight, India, five five one, New Zealand, six nine three, Australia, seven two four, Mexico, one one six, Canada, eight zero two, Greece, four three nine, Israel, two five one, Las Vegas, eight one six, Saudi, two two seven, Japan, five four eight, ay na five four eight Japan na, Italy, three one two, Germany, six nine zero, at Korea, eight one three. Ayan po mga kalaki, kumpleto pa mga three digit lucky numbers ha. Pangmalakasan yan, gusto ko manalo ka ngayon. At pwede niyo po yan alagaan three days bago po natin palitan mga kalaki. Kung may nakalimutan ako, sabihin niyo, bibigyan ko. Good luck!